Just in, usap-usapan ngayon sa social media si Gretchen Barretto matapos itong maiugnay sa nawawalang mahigit 100 sabungero, ayon kay Alias Totoy. Kasunod ng kontrobersya, nag-iimbestiga na ang National Police Commission matapos mabunyag na posibleng may kinalaman din ang ilang mga pulis sa kaso. Mas lalong uminit ang issue matapos kumalat ang isang viral video ng aktres Gretchen Barretto kasama ang kontrobersyal na negosyanteng si Atong Ang, habang masayang nanonood at nakikilahok sa online sabong. Ang nasabing video ay kuha umano sa event na WPC 2029, Matira Matibay 12 Stag Derby, 4 Stag Prelim na ginanap sa Gap Gap Cavite noong July 30 Hes. In-upload ito sa Facebook page ng Kawa Gamefowl at dito makikita si Gretchen na may hawak na panabong na manok na tinatawag na Lady Tiger na siya rin mismo ang nagpakawala sa laban. Ayon sa ulat, si Gretchen ay kasapi ng Team Alpha ng Pitmaster Group, kung saan kabilang rin si Atong Ang. Sa Instagram post ni Gretchen, makikita rin ang kanyang suporta sa nasabing derby. Dahil dito, tinagurian na siya na ngayon ng netizens bilang Lady Tiger. At hindi rin nakaligtas ang tambalan nila ni Atong Ang sa mga biro at memes online. May ilan pa ang gumagamit ng hashtag na relationship goals dahil umano sa pareho nilang pagkahilig sa sabong. Matatandaang matagal nang natsitsismis na may relasyon sina Gretchen at Atong, ngunit ilang beses na rin itong pinabulaanan ng negosyante. Pati na rin ang issue noon sa pamangkin ni Gretchen na si Nicole na nagsabing inagaw raw sa kanya si Atong. Pero paglilinaw ni Atong, huwag daw isisi kay Gretchen ang anumang hidwaan nila ni Nicole. Sa ngayon, patuloy pa rin ang investigasyon at bantay sarado ng publiko ang mga susunod na kaganapan kaugnay sa issue ng nawawalang mga sabungero.